Hindi ko nga alam, paglabas ko, wala na eh. Sila nakita nila nagliyab eh. Parang pintura yata.
Parang ano yung pinagsimula ng ano, bakit?
Sir, ano pong nangyari? Ano pong dahilan ng sunog?
Yung ano, nasa ilalim, parang pintura na natunaw, nakalagay sa coke na ano, tapos natunaw.
Aha.
Yung Oo, parang ganun lang. Oh, gasolina mo eh. Oo.
Plastic ng ano, langis yata ito eh, langis.
Langis yung plastic na oh, ayan oh. Ay, ito yung pito, langis, oh, di ba?
Oo, wait niya, langis.
O, sama-sama siya dun eh, sa isang sulok eh. Pero yung pintura, hindi nasunog yung pintura.
Ang laki oh. Eh, yung sigurado ganyan kalaki yan.
Ayan.
Oo, lang ano.
Sa anong item yan, sir? Anong item yan?
Ah, parang kwanto eh, galon to, galon.
Galon yan, galon.
Ah.
Pero nakadikit siya sa pintura. Dahil yung pintura, hindi man naka, ano.
May re-report na si Robert.